Hello guys! Welcome to my channel, Cooking with Heart. Meron kaming pupuntahan na Filipino cafe. Bago to. Tingnan natin kung anong meron sila dito. This is Redmond area. Malapit lang. Meron daw ditong ano, Filipino food, pero may touch ng American. Nasaan ang daan? Ayan na nga. Ay, pwede pala tayo dito sa labas. Ay, open naman pala eh. So, dito kami. Kita niyo, iba-ibang lahi. Bibili kami ng Neighborhood Cafe. Ayan. Neighborhood. That's the one. We need a menu. Can we sit here for a minute? So, yan yung menu nila. Gusto lang namin magkape. Latte. Buko pandan. Ay, gusto ko to. Biko pandan. Leche flan tea. Banana latte. Banana pancake. Diba? Oh. Yan yung kanilang mga entry. May lumpia. Lumpia chop salad. Maglumpia kaya tayo, Han? Okay. O sige na guys. Mamaya na lang uli. Mag-order na kami.